Ah, love, pasok ka. Sige, maupo ka.
Hello!
Ay, hi! Love, hindi mo naman sinabi sa akin. Ang ganda pala ng kapatid mo.
Ay, hindi po ako kapatid ni Charles. Ako po yung dating ex niya.
Ex? Ha? Ex mo? Nakatira dito sa bahay mo?
Eh, love. Si Karen kasi walang matutuluyan. Pinalaya sa kanila. Simula nang nabuntis.
Oh, ay bakit hindi siya tumira doon sa nakabuntis sa kanya?
Eh, ang totoo po niyan, si Charles po yung ama ng dinadala ko.
Ikaw yung ama?
Ha? Pero huwag ka pong mag-alala. Wala na po kaming relasyon ni Charles. Patungkol na lang sa bata ang meron kami connection.
Hindi ko alam to.
Love.
Ha? Alam mo, ano ko dito? Ha? Alam mo, mali to eh.
Love, let me explain.
Ano ipapaliwanag mo?
So,
Ikaw yung nakabuntis sa kanya.
Love.
Nandito siya sa bahay mo.
Love, di mo ba narinig? Siya na mismo nagsabi. Hindi naman kami nagpapansinan eh. Alam mo naman na wala nang pagmamahal dyan eh. At isa pa, alam mo kung gaano kita kamahal. Sige na, intindihin mo na lang yung sitwasyon. Sorry, love ah. Tara sa kwarto. Love, ano ba?
Bakit nandito yung ex mo? Ha? Nakabuntis ka na, hindi mo sinasabi sa akin! Gusto mo tanggapin ko na lang yon?
Love, sorry. Eh, natakot lang naman ako eh. Kasi alam ko pag nalaman mo, magagalit ka eh.
Magagalit talaga ako! Sino babae matutuwa na nakatira sa bahay mo yung ex mo?
Love, huminahon ka. Oh.
Minahon!
Kaya nga ako nandito eh. Kaya ka nandito ngayon.
Para ano? Pamukha sa akin? Ha?
Hindi yun eh. Love, alam mo naman ako na kung gaano kita kamahal, di ba? At isa pa, sa kanya na, sa kanya na mismo narinig na wala na kami, matagal na. Love, kaya kita pinunta dito para masolusyonan itong problema to. Love, tanggapin naman natin to. Alam ko mahirap. Alam ko hindi ganun kadali. Pero uulitin ko sa'yo. Yung sa amin ni Karen, matagal nang tapos yun. Love, okay na ba?
Mm-hmm.
Mauna na ako ha. Maliliit pa ako eh.
Sige lang, mag-update ka sa akin, ha?
So, oh, huwag mo kalimutan kumain ha. May pagkain dyan, okay?
Hmm.
Bye-bye, love you. Ay, Karen. Wait lang ah. Ah, nga pala. Bayaran mo na yung mga bills dito. Yung sa kuryente at tubig. Ah, ah, love, maiwan ko na kayo. Ah, nagmamadali ako eh. Bye-bye.
Alam mo, kahit sinong babae ang dadalhin dito ni Charles, hindi hindi ako aalis sa bahay na to. Kasi alam ko, nababalikan ako ni Charles.
Sinasabi ko na nga ba eh. Kaya pinagsisiksikan mo yung sarili mo dito kasi feeling mo babalikan ka ni Charles. Bakit? Porket ikaw ang namamahala dito sa bahay, nagbabayad ng kuryente, ng tubig. Feeling mo, reyna ka dito? Uy, trabaho na mayordoma yan. Mukha ka lang katulong.
Ah, ganon. Baka nakakalimutan mo, pinagbubuntis ko yung anak ni Charles.
Wala akong pakialam kung buntis ka. Nek-nek mo mag-ina. Hindi ko isusulong si Charles. Okay? Naintindihan mo?
Let's see.
I love you so much, baby Charles. I love you. Ay, Daddy.
Hi, love!
I love.
Kamusta ka dito sa bahay?
Okay lang. Kamusta trabaho mo?
Um, love, ano eh?
Bakit?
Na-promote ako.
Talaga? Oh, congratulations! Alam ko naman talaga na magaling ka sa trabaho mo. You deserve na deserve niya.
Love, hindi ko man ito magagawa kundi dahil sa'yo. Tsaka isa pa, ginawa ko to para matuloy na yung kasal natin.
Talaga?
Oo naman.
I love you.
Charles, nahihilo yata ako. Sakit ng tiyan ko eh. Ayaw mo ba akong samahan sa kwarto?
Ah, Karen, sorry ha. Pero hindi ka ba nahihiya kay Virgo?
Baka kasi may mangyari sa baby natin eh. Gusto mo ba may mangyari?
Ako na lang sasama sa'yo.
Ay, kailangan ng ama ang anak ko.
Ah, love, sorry ha. Kailangan ako ng bata eh. Pero love, huwag kang mag-alala. Gagawin ko naman to hindi para sa kanya eh. Para sa bata.
Okay.
O, okay lang ba?
Okay lang. Samahan mo.
Love. Love. Sorry talaga ha.
Bahala ka nga. Sige na, samahan mo. Samahan mo.
Ah, okay lang.
Siyempre hindi. Sumama ka. May magagawa ba ako?
Ah, Karen, tara na. Ah, Karen, dahan-dahan ha. Ay, love. Good morning.
Ah, love, sorry ha. Hindi ko sa iyo nasabi kagabi eh. Kasi, di ba, doon ako natulog kay Karen. Ah, bali appointment ni Karen ngayon. Kaya sasamahan ko siya.
Kaya pala nakabihis ka. Sasamahan.
Let's go, Charles.
Kailangan pa samahan yan.
Hindi, love, kasi yung bata mamaya, kung mapano, alam mo naman yung kalagayan ni Karen kagabi, di ba?
Iinarte lang mo. Pwede ba? Kung ano-ano dyan, ha? Sasampalin ko mukha mo.
Love, tama na. Sige na, alis na kami ha. Bye-bye. Ah, Karen, tara na.
Opo! Karen!
Sino ka?
Ako pala yung boyfriend ni Karen. Nga pala, asan si Karen?
Wala sa dito, umalis. Ba't niyo po hinahanap si Karen?
Kailangan ko yung pera. Kasi nangako sa akin yun. Napapadalhan ako. Eh hanggang ngayon, wala pa eh.
Ah, so kung boyfriend ka ni Karen, ibig sabihin, ikaw yung ama ng pinagbubuntis niya.
Tama. Ako nga yung ama ng dinadala ni Karen. Teka nga lang. Bakit ang dami mong tanong?
Ah, sorry Sarah. Katulong na ako dito. Alam mo na, tamang chismis lang. Pero sir, kung ikaw yung ama ng pinagbubuntis ni Miss Karen, eh bakit sinasabi niya si Sir Charles?
Ganito. Parehas kasi kami mahirap.
Mm.
Napag-usapan namin, natitira siya kay Charles para mahututan niya ng pera.
Talaga? Ang ganda yung idea niyo, ah. Galing, galing. Sige, sige. Ah, ako na yung magsasabi kay Miss Karen na dumaan ka dito, ha?
Teka lang muna. Pero wala makakaalam ng pinag-usapan natin, ha.
Ay, huwag ka mag-alala, sir. Safe yung chika na yan. Mag-alala, ha? Ah, ako na magsasabi kay Miss Karen na dumaan ka, ha?
Sige, pasabi na lang kay Karen yung pera.
Ingat, sir!
O, Karen, dahan-dahan na. Alam mo naman sabi ni Doc. Ingatan mo yung bata. Hi, love.
Hi, love.
Kamusta ka dito sa bahay?
Masaya?
Teka lang, ba't aalis ka?
Ay, hindi sa akin to.
Ha?
Kay Karen to. Kasi alis na siya.
Anong karapatan mo para paalisin ako? Si Charles lang ang may karapatan, ha?
Love, hindi ko maintindihan eh. Ano ba nangyayari?
Ha? Bakit? Eh, hindi naman siya yung tatay ng pinagbubuntis mo.
Ako, Charles, huwag kang maniwala dyan.
Talaga? Love, nirecord ko yung usapan namin ng boyfriend niya na si Enzo. Sinabi niya na siya yung ama na pinagbubuntis niya. Ayun o, pakinggan mo.
Tama. Ako nga yung ama ng dinadala ni Karen. Teka nga lang. Ba't ang dami mong tanong?
Karen! Ang kapal din ng mukha mo eh, no? Anong ibig sabihin nito?
Charles, pwede ba? Huwag ka nga maniwala sa babaeng yan.
Karen! Ilang buwan mo akong pinaniwala na sa akin yung batang yan. Ang kapal talaga ng pagmumukha mo eh, no? Inabuso mo yung kabaitan ko! Pati kami magkarelasyon, sisirain mo! Dahil saan? Dahil sa pera? Karen, pwede ba? Umalis ka na. At ayoko nang makikita yung pagmumukha mo. Umalis ka na. Baka kung ano pang magawa ko sa'yo. Sige na!
Bye!
Ah, uh, love. Sorry ah. Alam ko, mali yung mga nagawa ko. Pero natakot lang kasi ako eh. Buong akala ko sa akin yung bata. Kaya pinanindigan ko na lang.
Okay lang.
Sana mapatawad mo ako.
Okay lang naman yun eh. Alam ko na mabuti ka lang, ama. Kaya alam ko na pag nagkaanak tayo, hindi mo papabayaan yung anak natin, pati ako.
Salamat ah.